Talo sa akin. Kukunin namin ito. Magkaraduhan na tayo ng presyo. Tapos na. Yun lang. Kaya mo naman. Kung hindi naman dito, salamat na gano'n naman talaga eh.
Tawad daw dito ay seventy.
Yung malaki.
Yung malaki. Tapos dito na may bawas sa sixty ang isa. Tawad sa isa. Ah.
Maganda yan. Yung nakakaganda ko dun eh.
Talaga binayad ko din lang kahit kaya may ganyan ang hitsura.
Ganda na pag Yun!
Buko lang nga, ano, sabi nga.
Yung sinasabi ko sa'yo na. Patong ko sa sisinta. Are, bahala na kayo mag-usap. Oo.
Nabili ko nabili ng sixty aray.
Ha? Hindi ko sabi mo doon kanina ipatong sisinta kayo.
Kahit two sixty-five pa rin hindi ka bibigay kuya.
Ayun eh.
Mga Talongs T V, uh, nandito tayo sa, uh, sa Talim, sa Lucena. At tayo po ay pupunta ng Padre Garcia, Batangas. Uh, sama tayo kala Sir dito at mamimili daw sila ng mga baka sa kural. Ayan, tara. Let's go! Yan ang mga Talongs T V, dito tayo dumaan sa San Juan dahil dito ay ayos na rin yung tulay at walang traffic, hindi katulad sa ikot tayo ng bayan ng Tiaong. And maginhawa ang biyahe dito. Yan mga Talongs T V, nandito na tayo sa Lipa.
Sabi pa, hindi kayo nasasagot. May, saan kaya dinala ni Talong?
<laughs> Nandito na po kami sa Barangay San Francisco, Lipa, Batangas.
Yung baba, di na kayo pumili.
Barangay San Francisco, Lipa. Sila mga sila kuya dito at eh, titingin daw ng baka na pang-alaga, pampatining. Ayan po. Yung mga baka na dito.
Sabi sa loob ah.
Ayan. Ang dami palang baka ngayon. Bago dating po ba ito?
Bago dating,
Ang dami oh. Sabihin hindi kayo nagbiyahe po nung
ay di kay kuwan.
election.
Mga patabayan na ako kaibigan.
Dami.
Hmm, ayun lang.
Ayan.
Hmm.
Ayan, may mga baka na dito. Ang dami.
Bago natin yan sa loob.
Bagong dating daw ito.
Kaya.
Hindi na kalaban ko, sabi na ng kuwan niya, kaya pa,
Hmm. Yung mga baka ni sila dito.
Ang dami na nakuha, dito kami limandaan.
Hmm.
Puro kuwan, may bayay.
Yan.
Hindi mo nagpakumpay lang ay.
Aba, eh, talaga hindi pipili. Eh, kung kayo natawad.
Ah, eh, kaya lang, kung tawad ko ni Kawai, sabihin mo eh, parang hindi kaya. Di sabihin mo, tayo hindi mo kaya. At kung yun naman presyo, kung hindi ko kaya, sasabihin ko rin.
Ay, oo, eh.
Di ganun lang naman.
Oo, eh. Ay, oo, eh, dahil siyempre, alam naman tayo.
Para tayo magkadali. Ganun din naman yung tataka kami dito, eh, wala din naman. Kaya, kami naman nakambas muna kasi pupunta rin kami ng Garcia sa Biyernes.
Kaya nga, oo, eh. Ay, kaya.
Kaya kayo umuna dito sa inyo, ay dito yung kakunti ang tao. Yung napakarami doon pagdating ng Biyernes.
Hmm. Ayun naman talaga. Eh, sige, may sinabi ako may, may sinabi, may sinabi ako sa inyo may gets ko ng point, sabi niyo kung magkano kaya niyo.
At least dito, direct na. Kung tayo magkakaano. Sa akin, bawat isinta.
Ayun, hindi, Uncle, salamat ho.
Oo. Oo, kung sakali, magkita tayo dito, may nakursunada na ulit, ano?
Ah, oo. Oo, oo.
Ganun lang yun.
Eh, ganun lahat talaga.
Oo.
Oo, talaga medyo may taas din yung bili ko.
Oo. Alam ko naman yun. Kaya lang eh, ang kaya ng pera ko hanggang ganoon.
Ay, siya, sige, Uncle, wala akong problema.
Ganun lang yun.
Bawas daw siya sisinta. Eh.
Kami babalik sa Biyernes din eh, sa Bagtay.
Ay, siya, sige, Uncle.
Yan, Tayabas.
Patong sixty-five.
Ha? Halimbawa, are. Aring isang malitang ulo, are.
Yan po maganda.
Are.
Patong sixty-five yung patong sixty-five.
Ha?
Malalaki po yung pagka nakalabas.
Doon ako nakabili ng dati.
Ah, sa P J M.
Yung medyo may edad ako na.
Aha.
Doon, doon ako. Dalawang kinuha ko doon. Dalawang nakuha doon natin na ano. Tingnan ko nga. Pwede naman tumingin na, ano?
Titingnan.
Opo, lalabas po natin lahat. Pwede makita niyo ng ayos.
Oo. Hindi yun lang nagustuhan.
Ito lang daw muna yung gusto yung tinatanong.
Patay niyo mapagod.
Ay, hindi kuya.
Ha?
Kasama, kasama ho yan. Ang kailangan mga bata po yung lahat ay nakuha ho ng dayami. Nasa tiyako po.
Ayan, ito tinitingnan ni Kuya.
Are! Are, isa nga are. Kaya ko are.
Titingnan daw ito.
Opo. Ilan ka po kukunin, sir?
Are, ano nga, isang ina, saka isang ano.
Ah, isang inahin lang sa kahoy, isang lalaki.
Saka isang lalaki. Oo. Huwag mo na ipaglalabas. Pipili muna kami. Yun lang ilalabas.
Ay, sir, maganda ka na doon.
Ha? Maganda yung kalaki pero. Ale?
Yeah.
Hindi malaki nga, magkano?
Patong seventy-five.
Are.
Opo. Yan ang maganda kuya ka na doon.
Patong. Patong daw seventy-five.
Hindi mapapasok.
Hmm.
Tutay, ayos na yan. Kuya, saglit lang ha. Papatimpla lang ako kape.
Oo, oo, oo.
At kukuha ko lang yung inahin.
Okay, okay.
Tara, ito na.
Ah, di ba?
Mama!
Oo.
Ay, sir,
Ayan, ito yung dalawa ang napili nila.
Dalawa nga yan.
Titingnan ang pagkabaka.
Mabait ka?
Wala, hindi pala po niyan. Alam ito rin.
Ay, itong dalawang yan, parang parehas yan.
Mga ilang tao na nare, Jay?
Pa.
Mga ilang tao na nare?
Ay, mga nasa tatlo na yan, sir.
Tatlong taon na?
Mm. Sa pool, pagkabaka.
Ah, mula singgo, ng sanggol, ano?
Buhat sa pool.
Ah.
Yung bata niya, kung lahat bata, babata, kung mababatak pa.
Oo, napakalubay pa po sir ng balat.
Ah. Batak. Medyo maila pa rin kita dun sa hiningi po ko.
Hindi lang sanay hagpusin, kuya. Okay, dumayos kayo. Mas magaling pa kuya yung medyo binibigla-bigla. Ako sa yung...
Luwag. Luwag, luwag.
Apa.
Malapad yun.
Oh, luwag. Magkano?
Makita na pa.
Lulubo pa, lulubo pa.
Pagkahipo pa lang eh.
Kagano pa? Oh, luwag na luwag pa.
Lulubo pa.
Kung sa manok ay lulubo.
Lulubo yan, luwag.
<laughs>
Masapit pa nga ari.
Pero kung mo lang ang bilang, lulubo yun.
Malapad na rin.
Ay, pagka talaga kuya yung naman sa dyan, tinarok sa baka, talaga napakaganda ng lalo binubuka ng baka. Para manok, kahit ano nipis, pagka naturokan mo, takadalawa ang turok, ikon na eh. Ang kapal ng likod.
Maganda.
Lapad. May pagkukunan pa ari kape. Magkano presyo na rin isang nakahalo na rin siya doon?
Mataas po, eighty-one five, seventy-eight five naman yung maganda.
Ah, ah, mas mahal pa rin.
Mm-hmm. Mas mataas po ang bili din, kuya.
Magkano? seventy-eight. Are ay?
seventy, seventy-eight five.
Are.
eighty-one five.
<laughs>
Ano kuya, ilan, ilan na dito? Uh, paapat na kayo.
Ayan na lang tatawaran natin. Yan na lang tatawaran natin.
Sa dumating na buyer po na lahat ay gusto ho yan eh.
Ma, mas maganda nga.
Yung dalawa kuya candidate po, kanina may pinagbilan po ako taga-Tikiwan.
O, ito siya doon pare. Ha? Titingnan mo muna inahin.
Ay, ang pera lahat talaga kuya, sakto la one thirty.
Okay. Kami ano, pag nandyan na yung inahin, tayo tumawad.
Ay gusto gusto, talaga.
Ayan. Ito daw eighty-one five tapos ito may seventy-eight.
Makapal.
Ito ay batong sa sixty-five.
Layo na ko.
Presyo na ito ng baka, basta malalaki na.
Ito daw ay mahigit na sixty-five thousand tong isang to. Ayan. Napili na sila ng mga baka dito.
Yung lalo, tsaka ito. Wah, maganda din eh.
Kapalan mo. Umano pa. Sundan, sabi naman ito tanday, sundan talaga eh. Yun, napakaganda sa dyan yung doing.
Ay, ang pira natin. <laughs> Ah, ano na yung hinihila? Ano na yung hinihila?
Aba kaya?
Ito.
Titingnan muna namin yung gusto na rin sa namin.
Inahin.
Diyan, mga hinahin, oh.
Kala ko dito. Ha?
Kala ko dyan.
Dito na lang sa Batangas yan.
Opo.
Pwede pa sila dumalaga ni isa?
Lumalaga yung dalawang yan.
Dumalaga po ah.
Ay, dumalaga pala to. Ito daw ay patong sixty-five.
Ay, gusto na rin yung ano na nanganganak.
Ito naman yung titignan nilang mga inahin dumalaga.
Tingnan niyo ang haba ng katawan. Para po arik na yun, arik ba? Kaya maganda po yung mababait pa.
Isang medyo malaki.
At, at.
Hmm, saka isang malapad na yun, pagpipilian na namin.
Tutalay mo yung lalaki niya.
Yan, yan, ako doon, sa Pailaya.
Kailangan yan para hindi ko man...
At mm, para tayo hindi na magkatagal kung magkabigayan, dalawang kukunin.
Yung lalaki.
Hindi, isang lalaki na sa isang, ah, dalawang lalaki na pala kukunin.
Aha.
Hindi na daw, ano. Doon na tayo, sa medyo yung dulo-dulo.
Ah, hindi na ako babae.
Ay, hindi ko sinabi. Mm. May ganyan tapat ng salita, ano?
Ang galing naman po.
Oo.
Dala natin tayo sa tubo para hindi makababa. Bababa pa yan. Pagbaba na yun.
Kukunin titik aray.
Isang linggo kami ko eh. Nasusuklo yung titi kuya. Nababa sa tubo.
<laughs>
Hmm. <laughs> Ganyan yung sa titi namin. Kahit ganun. Maganda ba?
Ilayo mo na to sa dulo.
Ito, um,
Hindi,
Sa dulo-dulo to tayo.
pila ito.
hindi magsasama pati magiging
Ah, sa dulo-dulo para mapiguyarong aring dalawang araw.
malapad.
Yan. Ay. Sing gaganda yan, oh.
Ito pinagpipilan ni Kuya. Bali tatlo.
Maganda rin naman.
Lexi yan.
Mahaba rin.
Ang ganda rin.
Ah, are nga. Dari na iya.
Konti na eh, oh.
Hmm. Ari.
<laughs> Nga din turo nila. Itong araw maganda. Ulit ang turo niya.
Kano are kuya, Jay?
sixty-nine five po.
sixty-nine five. At are?
ten libo yung pagkita nila. seventy-nine seventy-nine.
Ha?
Alam ko naman ninyo yung ganitong klase.
seventy-nine sixty-five. seventy-nine sixty-five.
Yan, parehas ko yung presyo. sixty-nine five.
Kami tatawad na para tayo magkatapos-tapos na yung may tawad ano. Tayo magkakabigay dito napakagaling.
Oo.
Are kay pwede may bawat seventy.
Yan, malaki din.
Alay, kinatutuwaan na ako sa kaya.
Ay, yun may sabi ko nga tayo ng paalam sa iyo. At kung tangang magkakaig, eh, di sabihin mo ang presyo mo sagad at sasabi, sasagadin kami.
Babae pa.
Buwasan niyo yung isang libo, seventy-five. May nakuha ko yun ng gayon.
Ay, kaya.
Na magkano kuha mo yun?
Hindi ako nagpahiri kinsa eh.
Buwasan niyo agad ang isang libo.
Yung pao.
Hindi walang niya, oh, walang kakwenta-kwentang bawas.
Eh, may kita piece eh.
Para ano, sagad, pitumpo.
twenty ho, kinukuha sa akin.
O,
Hindi pa
Ah, twenty.
yun.
rin, hindi pa rin makasambot sa bili sa Pangasinan po.
Ayun.
Oo.
Yan ako sanay eh, nung una.
Yun ang kaya ng aking sabi nga, tapos din eh, mamaya ate pag-usapan na rin.
Kaya kamura naman ito, kabayo.
At kung sakali dalawang kukunin mo.
Yan ako sanay nung una, ngayon lang hindi na.
Ari kanya eh.
Apo.
Ayun, kung kaya mo yun. Yan.
Buwasan pa niyo na isang libo, seventy-seven five.
Yan, mag-usap na kayo na rin.
Kuya.
Si Kuya naman.
seventy-seven five. Oh.
Yan, mag-usap na kayo.
Bilasan ko po ulit na isang libo pa.
Mas mataas pa yung... Ayun. Kung talaga ibibigay. <laughs>
Ah, si Kuya na.
Kilala mo pa ako, ay ano?
Oo.
Sabi maganda rin. Hindi ako sanay nung una, ngayon lang hindi
Kailangan ko sa
Uh,
na makakasain na.
Ako sa ano eh, di yan.
ha?
Si Kuya na.
Ah.
Nagkabay. Ito ba binibenta niyo din yan? Hindi.
Hindi.
Sa sarili.
Laruan na rin mga bata.
Hmm.
Ang ganda tataka ni Ika.
Cute.
Ikaw, itatawag ko sa'yo dito.
Oo nga.
Pambata nga.
Ay, nung una, ako sanay na sa kabayo.
Ay, ari binili ko yung malingkay.
Mataas.
Kulot na kulot.
Ayun, kung hindi man tayo magkabita.
At ngayon hindi, hindi, eh, ilang taon na ba, hindi na tataray sa taong
Ayaw kaya ganun.
Ari kung sakali, tatawad ako kung tayo may madadala niya ang dalawang yan.
nakakasal.
Oo, magkano kaya naman, magkano naman kaya dito?
Para dalawa. Tararararin.
Ito,
Ari, ano yun? Maigi, malapad. Ari, maano pa ang pagkukulang ko na.
Napakaganda rin po na yan.
ay, para lang ito yung
Kapit gamalat. Baka anong tadya ka na.
Napakano piso na balat. Hindi yung kagaya ng iba ng bagting.
Hindi rin na. May gaya rin lang. May pagkuko na rin kapit.
O tayo, labas mo pa yung dalawa magandang yan. Para mapagpilian pa.
Kapit. Malapad-lapad pa nga yung isang yun.
Ah, yung dalawa nga rin.
Malapad-lapad ang katawan na rin.
May kiya rin siya, may haba-haba. Ay di wala naman talaga maganda rin.
Tapos tumakit din pa.
Hindi magulang-gulang.
Pa yung isa.
Yan, kuya. Pare-pares lang presyo na.
Mababa.
Ganda rin na. Lapat. Kahit na nasa loob na yung lalabas.
Mababa ang konti. Ah, rin isang puti.
Ah, yan, yan. Mapula-pula. Yan, magandang puro. Lalab, palalabas ko lang.
Pag ano.
Lahat ay maganda.
Uh, maganda din ang presyo ah. <laughs> Sa presyo lang din nagka...
<laughs>
Hindi na naman kuya bababa presyo ng baka. Naka-maintain lagi din po siya. Hindi kagaya ng baboy na
Kaya kayo umayang. Saka pag ano yung inano ko sa akin. May ganun sila, dalawang buwan na ayos na. May tubo konti.
sa ano, uh, malaki na ang baka, pwede na yun.
Uh, uh, pare sa akin, kukunin namin ito. Magkaraduhan na tayo ng presyo. Tapos na. Yun lang. Kaya mo naman. Kung hindi naman dito, salamat na gano'n naman talaga eh. <laughs>
Tawad daw dito ay seventy.
Yung malaki.
Yung malaki. Tapos dito na may bawas sa sixty ang isa. Tawad sa isa. Malayo pa ang diferensya nila, bossing.
Mm-hmm.
Ah.
Yeah, binigla na kay dyan.
Talagang nasa inyo lang po sa inyo.
Ah.
Ano naman ho akin, deliver ako. Ay di, pagka kayo tumarato, sabihin lang niyo lagi, deliver mo na.
Ay, kahit naman. Kahit saan naman deliver.
Hindi naman ho ito, malapit Lucena.
Ito po ay binibigay na ng ano. sixty-five.
Katulad doon ngayon eh.
Sige ito to. sixty-five at seventy-five. Ito po ay sixty-five. Ah, seventy. Ito malapad na baka. Tapos ito naman ay sixty-five ba? Ito isa. Ah, ang tawad naman po dito ay sixty tsaka seventy. Bale, diferensya ay sampung libo sa dalawa. Hindi pa nagkakaigi. Nandito naman kami kila Boss G R naman. Ito yung mga baka na dito.
Oh, malabas. D R?
Ano ha, talaga? Ako ka lang ha.
Ay, maganda, mahaba oh.
Daw ko to, tsaka makinis. Ano katabi ko rin oh. Ganda rin naman, kaya ako. Namlapad ang hita.
Pwede na rin, ang ang club eh. Lagi tinara na.
Wala ko lang, katuwang niya, magulong-gulong. Parehas ang korte halos.
Yan.
Pwede no rin.
Patong sixty. Patong sixty.
eighty-nine, five four. Oo.
Hmm. Doon naman sabi mo.
May kitong seventy na yun.
Daw. Eh, mamaya, pagdating ng night. Ah, kami na isang isang pag...
Mga kaibigan, ninety-one five.
Gano'n?
I-deliver ko na sa inyo.
Eh. Biglang bumait, mo.
Tama lang.
Ano pag ano Kaya rin malapad na rin.
Ari yung dalawang ari kuya magkatabi may kita na ako dito dito ba yung
Ito may mura doon.
Galing, paus mo saglit.
Ah, oo, kuya, may ito ari eighty-five.
Nakaharap din eh. Yung mga nakaharap din eh.
Magkakaiba pa rin kuya rin, may mahigit pitong po, may itong seventy-five, may mahigit ang konti sa walong puho.
Ay, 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 ay. Aray. Ay, ay.
Wala akong walong puho.
Dito nga naman.
May itong seventy-five.
Ganda yung dalawa rin.
Ano magandang dalawang ari, tsaka huwari na kayo aray.
Ere, kung saan yung dito mamili.
Tsaka huwaray.
Ganyan.
Tindig, tindig. At makita mo pugi.
Tindig, tindig. Tindig ka.
Eh!
Ah, makapaungaw din yan yan.
Eh! Aba.
Hindi nakaka... Uh,
Mga paghuwari ng ganyang balugbog.
Ah, ah, baka puta na.
Oh, laki. <laughs> Laki.
Eh, malaman na eh.
Okay.
Makapal na rin, malaman.
Ay, hindi na papayat yan. Hindi na, dito.
Papa, papapayatin nila ako.
Papayatin na lang. Eh, mataba na dito eh.
Para humabo sa payat, kapapayat na yun.
Yung maganda din ho yung dayupay niya, magipon ng konti sa itinta halaga.
Kaya rin, ay, ay magkano rin ano eh.
Ganyan din ho. Hindi ho walang po.
Hindi babasa sa ulam ko yan.
Yan, maganda.
Ang higit ng guwang, anong kapital? Higit na ho din ho walang po kapital na.
Nakakaganda.
Marami tiyuhin ko. Nagaganda na rin eighty-seven kung kaya mo.
Alin ho doon?
Yun na nga, yung puti.
Ah, yung matalo no.
Oo.
Sige, kaya gusto, gusto ko rin ho kayong pagbigyan.
Oo. Oo.
Sabi ko nga sa inyo, kakaya din naman hindi tayo magkaanuhan.
Hindi man kaya. Ay, kung sakali man.
Mhm.
Sa iba ka na bumawi kung sakali man.
Oo, uy.
Yung malaking bakad na sa dulo.
Mahirap po yun. Lahat, lahat ho ay pinapare-parehas ko. At mahirap po yung may tinitingnan sa gayaman.
At kung sakaling naibigay mo rin sa kanya, pipili pa din ako ng isang may makukursunadahan ako.
Talaga na kuya, hindi naman sa pag sa inyo. Sabi siya naman mahigit eighty-five ho ang ano niya.
Ha?
Mahigit sa diyang eighty-five na kapital ko diyan.
Oh, di ko sinabi mo nga.
At yan higar na ko kayo sarado na binta, ipadadala ko sa inyo. Wala na naman ho kayo dun gastos pagka sakali.
Yung nandun malaking baka.
Hindi ko na ho kayo lilima-limandaanin. Sa iba na may babawasan ko dahil sa inyo ko bibigay.
Ha? Hindi?
Yung malaki palang gusto ni Kuya, yung pala yung ninety. Ito po yung tatawaran nila. Ito pala yung matataas nga naman palang presyo. Ito pala yung ninety. Ang tawad di eighty-seven. Tatlong libo ang diferensya binibigay na ng ninety.
Kuya, manuko sa akin pa.
Dali ka. Alin ka din yung ano?
Ano yung tinitingnan sa buntot?
Pinapahanap mo na ako para tayo magkataratuhan na lahat.
Oo, sige.
Yung sisintahan mo.
Ano ba yung nakita natin?
Oh, parehas oh.
Parehas ah, parehas.
Oo, pareho sa'yo.
Sinyalado.
Parehas tingnan mo.
Sa manok.
Parehas ang buto.
Sinyalado.
Ah, itim lang. May ito nila pala putik lang pala yun.
May putik lang. Parehas.
Sinyalado.
Parehas po. Kung yan po'y pilay, hindi ko po yan bibilay.
Oo.
Ha?
Ah.
Maganda yan.
Talaga binahid ko din lang kahit yan may ganyan ang hitsura.
Inakunda ko dun eh. Ganda na pag
Buko lang nga, ano, sabi ng anak.
Yun. Yan sinasabi ko sa'yo na. At ako sa sisinta. Are, bahala na kayo mag-usap.
Ha?
Oh.
Wala. <laughs> Nabili ko lang.
Hindi ko nabili ng sixty aray.
Ha?
<laughs> Kahit, kahit two
Hindi ka sabi mo doon kanina ipatong sisinta kayo?
Alin pa?
sixty-five pa rin, hindi na bibigay kuya.
Hindi po na. Yung iba, yung natin itong iba.
Ay, hindi. Wala namang problema yun.
Apo, wala naman po.
At kung ano, kung maibigay mo yan, di ta tatapatin na rin ng pinsan ko aring matang matalo na rin. Para tayo tapos na.
Eh, maganda ng tukod.
Hindi, ganun. Kung kaya, kaya. Kung hindi, hindi.
Oo.
Pag di padala na ako dito.
three sixty ang tawad na higit na sixty-five thousand naman nakalaga.
Ugi.
Ito kapartida na rin.
Kuya, ang hinihingi ko sa inyo, hindi ho tubo, hindi yung tubo. Gusto ko lang ho tayo magkabilihan.
Ito to ay ang tawad ay uh, seventy-five. Bibigyan na seventy-eight.
Padapot natin kung pag uh, pagbigay nila.
Titignan yung buntot. Wala po. Wala. Ito ang titingnan nila. Ito ay bawas sa seventy. Ah, sa eighty. seventy-five ang tawad, seventy-eight pinibigay.
Ha?
Ano ang kabayo?
Maganda na lang.
Oo nga.
Gusto nga yung maganda dalawa para sabay kami na rin.
Ay, wala ang kaya ko eh. Hindi mabigay yung tawad ko.
At yung isa ay...
May, pag ibinigay ko kuya naman sa tawad mo ano eh, hindi naman sa pag ano eh, para nagpa-birthdayhan, may, lo- may lobo pa. Nakapansit, may spaghetti eh, may lobo pa eh.
Masama ka nga.
Ang lugi. <laughs> Ay, sisi.
Yan, mga Talongs T V, may nabili na dito ng isa. Ito oh. Ah, seventy-six five ito. Nabili na ito. Di-deliver ito sa Lucena, sa may Talim. Nagkasundo rin sila dito sa halagang seventy-six five. Nakabili din ng isa. Ayan. Nabili na ito. Pre-deliver na ito sa ano, Talim. Yan ang mga Talongs T V. Ito po ay uh, palit na rin ng lubid. Libre na ang lubid niya. Ilang metro yung lubid niyo? Anim?
Ah.
Anim na metro.
O, tatlo lang yan.
Yan. Kaya palit dito. Kasama na sa libre na dito. Pati tuturukan daw ito ng vitamins. Yan, oh, lagyan na rin pang ilong. Ito po nabili na dito isa. Sila, may dumating pa rin buyer dito kasama ni Boss Donald, taga Sariaya. Saan po kayo Sariaya?
Gisgis po.
Sa Gisgis. Ilan ang plan bilhin niya?
Apat.
Apat. Ah, yan ah. Na, namimili pa lang. Yan sila. Dumating dito kasabay.
Pisabuko rin tayo, pisabuko.
Ah, oo. Sila dumirekta na dito sa kay Boss Gerard. Marami-rami rin pagpipilian. Yan sila. Nakakita natin na tayo napasabay dito at meron tayo nasama na isang bumili ng baka din.